For today's video guys, maglalagay tayo ng asin doon sa tangke ng water supply natin doon sa taas. So kailangan natin lang lagyan ng asin para maripa yung dumi ng tubig at yung malinis na ang lalabas doon sa supply papunta doon sa treehouse. So ayan, panoorin nyo guys kung paano ba natin gawin ang paglalagay ng tubig doon sa tangke ng tubig. So punta tayo doon sa taas guys. So ito po ay medyo malayo-layo yung aakyatin natin dahil ito ay nasa taas pa po. So pupunta tayo doon, maglalagay ng boss. Asin? Asin. <clears throat> So ito yung mga daanan natin dito. Ay dahil ay paminsan-minsan lang itong dadaanan ay medyo masukal na. So ito paakyat po. So medyo hirap ng konti yung paglalakad natin dito. Ay ito ay paakyat po. So, yan po guys, nilagyan natin ng asin yung filter ng ating tangki sa tubig. So kailangan natin dito, isama na natin yung filter, linisin na natin. So, medyo masyado nang mahigpit. Ala, patay. Naku. Kailangan na natin tanggalin to. Eh, nabasag yung ano natin mga kamintin. So dalhin na natin to sa baba. Doon natin linisin. So dito mga kamintin, dito natin masusubukan yung kaalaman natin kung paano natin tanggalin yung filter. Dahil matagal na kasi hindi nalinisan kaya matigas na siya. So subukan natin yung alam natin at kakayahan natin dito sa pagtanggal niyan. Subukan natin. Kung hindi naman siya matanggal, ay balik na lang natin doon sa kanyang pinaglalagyan. Ito ay subok lang po. Dahil dati na kasing ginawa ko to na talagang gumana naman. So ngayon, subukan natin ulit kung ito ay kaya pa. Success yung ginawa natin mga kamintin. Gumana yung ideya natin. So dito lilinisan natin. Po, malinis na po. At ibabalik na natin sa kanyang posisyon. Andito na po mga kamintin, pinasok na po natin. So ito ilalagay na natin ito.
Success yung idea natin. Alambre lang, tsaka kahoy. So, kakabit na natin to sa taas. So, dito mga kamitin, kakabit na natin dahil tapos na natin linisin. So, kakabit na natin to. Huwag na makalimutan yung kanyang o-ring. So, sa hindi nakakaalam ng o-ring ay ito po ay gasket. So, tawag po namin dito sa Bisaya ay o-ring niya. So, alam ko may mga nakaalam niya. Ito, baliktad. Buti napansin. So, yan po mga kamitin, ay tapos na po. So, kailangan na natin i-on yung breaker doon para maghatid siya ng tubig dito sa ating tangke. So, yung area natin dito mga kamitin dito sa tangke ay masikip. So, kailangan tagilid-tagilid tayo ng konti. So, yan po ang area natin dito sa tangke. So, medyo masikip dahil maliit lang ang espasyo ng ating kubo ng tangke. So, ayan po mga kamitin, ay laging suportahan po A.C Maintenance. Ay maraming salamat po. Sana po hindi kayo magsawa sa ating in-upload dito sa social media. Maraming salamat po, A.C Maintenance.